Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa ikalabing siyam ng Marso, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, habang ang buwan ay nasa ilalim ng impluwensya ng Scorpio, ang iyong likas na kumpiyansa ay lalong magniningning, Aries. Sa araw na ito, maaaring mapansin mong mas malinaw sa iyo ang mga bagay na dati ay tila mahirap maunawaan. Ang mga tanong na matagal nang bumabagabag sa iyong isipan ay maaaring magkaroon na ngayon ng kasagutan. Ito ay parang isang tabing na unti-unting bumubukas, na nagbibigay daan upang makita mo ang mas malalim na kahulugan ng mga pangyayari sa iyong paligid. Huwag mong balewalain ang mga ideyang biglaang sumasagi sa iyong isip, maaaring ito ay mahalagang mga pahiwatig na magbibigay ng tamang direksyon sa mga desisyong kailangan mong gawin. Habang ginugugol mo ang araw na ito, subukang pag-isipan kung paano ang mga damdamin ng pagsisisi o panghihinayang ay maaaring nakaapekto sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Maaaring may mga pagkakataong nakakaramdam ka ng bigat sa iyong dibdib dahil sa mga bagay na nais mong baguhin mula sa nakaraan. Tandaan na normal lang na makaramdam ng ganito, ngunit mahalagang huwag mong hayaang ito ay maging hadlang sa iyong pag-unlad. Sa halip, gamitin mo ang damdaming ito bilang paalala na bawat pagkakamali ay may kaakibat na aral. Ang mahalaga ay matutunan mong tanggapin ang iyong mga pagkukulang at bigyan ang iyong sarili ng pahintulot na magsimula muli. Ngayong araw ay magandang pagkakataon upang magpatawad, hindi lamang sa ibang tao kundi lalo na sa iyong sarili. Kung may mga bagay kang pinagsisisihan, ito na ang tamang panahon upang palayain ang iyong puso mula sa bigat ng mga damdaming ito. Tandaan na ang pagpapakumbaba at paghingi ng tawad ay hindi tanda ng kahinaan, kundi ng tapang at katatagan. Sa pamamagitan ng pagpapalaya sa iyong sarili mula sa nakaraan, mas magiging handa kang harapin ang hinaharap ng may bagong pag-asa at lakas ng loob. Ang araw na ito ay puno rin ng enerhiya na nag-uudyok sa iyo upang pagtuunan ng pansin ang iyong personal na pag-unlad.
Aries, ikaw ay isang taong palaging nagnanais ng pag-usbong at pag-angat, kaya ngayong araw ay mainam na simulan mo na ang mga pagbabagong matagal mo nang pinaplano. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaking hakbang agad-agad, sa halip, pagtuunan mo ng pansin ang mga maliliit na pagbabago na unti-unting magdadala sa iyo sa mas magandang direksyon. Minsan, ang mga tila simpleng desisyon, tulad ng pagbabago ng iyong routine, pagsisimula ng bagong libangan, o pagsasanay sa positibong pag-isip, ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa iyong pangkalahatang pag-unlad. Bukod dito, gamitin ang iyong malakas na pakiramdam upang gabayan ka sa mga sitwasyon o tao na tila may nakatagong motibo. Ang impluwensya ng Scorpio ay magbibigay sa iyo ng mas matalas na pag-unawa sa mga bagay na nasa ilalim ng ibabaw. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa iyong intuition, mas madali mong mararamdaman kung sino ang mga taong may dalisay na hangarin sa iyo, at kung alin naman ang mga sitwasyong nangangailangan ng pag-ingat. Ang ganitong uri ng kamalayan ay mahalaga dahil maaaring may mga tao sa iyong paligid na hindi nagpapakita ng kanilang tunay na intensyon. Maging mapanuri, ngunit huwag ding hayaang mawala ang iyong pagtitiwala sa mga taong mahalaga sa iyo. Ngayon ay isang magandang araw upang maging bukas sa mga bagong oportunidad. Sa iyong kumpiyansa at sigla, Aries, maaari mong maakit ang mga pagkakataong magdadala sa iyo ng tagumpay sa aspeto ng karera, relasyon, at personal na pag-unlad. Ang mga taong makikilala mo ngayon ay maaaring maging mahalagang bahagi ng iyong hinaharap. Maging matapang sa paglapit sa mga bagong kakilala o sa pagsisimula ng mga proyekto na makakatulong sa iyong mga pangarap. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pula. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas ng loob, determinasyon, at tagumpay. Ang pagsusuot ng pulang damit o paggamit ng mga bagay na may pulang kulay ay maaaring makatulong upang mapalakas ang iyong kumpiyansa at sigla. Kung may mga mahahalagang desisyon kang kailangang gawin ngayong araw, ang kulay pula ay makakatulong sa iyo upang magkaroon ng mas matatag na loob at malinaw na isipan. Ang iyong maswerteng numero naman ay lima, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang lima ay kumakatawan sa pagbabago at kalayaan, isang paalala na hindi ka dapat matakot sa mga bagong simula. Ang labing isa ay sumasalamin sa inspirasyon at malikhaing enerhiya, kaya't magandang araw ito upang simulan ang mga proyektong matagal mo nang iniisip. Samantala, ang dalawamput dalawa ay kumakatawan sa praktikal na aksyon at pagpapatupad ng mga plano, kaya gamitin ito bilang inspirasyon upang maging mas organisado at determinado sa iyong mga layunin.
Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang paglalaan ng oras upang ayusin ang iyong mga plano para sa hinaharap. Maaari itong gawin sa pamamagitan ng paggawa ng listahan ng iyong mga layunin o paglalagay ng mas malinaw na estruktura sa iyong mga pangarap. Sa paggawa nito, magkakaroon ka ng mas malinaw na direksyon at mas magiging madali para sa iyo na makamit ang iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw na ito, Aries, tandaan na ang bawat hakbang na ginagawa mo ay bahagi ng mas malaking paglalakbay patungo sa iyong tagumpay. Huwag kang panghinaan ng loob kung may mga balakid kang nararanasan sa kasalukuyan. Ang mga pagsubok ay hindi hadlang kundi mga pagkakataon upang matuto at maging mas matatag. Magtiwala sa iyong sarili at sa mga kakayahan mo, dahil ikaw ay isinilang upang maging isang pinuno, tagapagtagumpay, at inspirasyon sa iba. Patuloy kang lumakad ng may tapang at pananalig sa sarili, at makikita mong ang mga bituin ay unti-unting nag-aayos upang dalhin ka sa tamang landas ng iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.